Ang pag-unlad ng teknolohiya ay nagbibigay sa mga tao ng mas mabilis na paraan upang makakuha ng maraming impormasyon. At isa sa maituturing na paraan nito ay ang pagpapakalat ng impormasyon sa pamamagitan ng mga radyo. Sa loob ng mahigit isang siglo, ang radyo ay naging bahagi na ng ating buhay, nagdadala ng mga balita at mga musika.
To save his soul from condemnation is for his soul to dwell with Christ in the paradise.
Ngunit higit sa mga ito ay ang pinakamahalagang balita na kailangang maipaabot sa maraming mga tao.
Ito ang kapangyarihan ng mabuting balita. Ang kapangyarihan nito na yung masama, ngayon ay tinatanggap na anak at tagapagmana.
Lalayuan mo, aalisin mo ang iyong mga kasalanan at tutulungan ka ng Diyos na ito ay iyong matalikuran.
Isang mabuting balita na naghahatid ng tunay na kagalakan at kaligtasan sa sinumang tatanggap nito.
Napipinto ng sumikat ang araw, gumising na tayo sa paanyaya ng bukang liwayway ng bagong umaga. Ama naming Diyos, nagpapasalamat po kami sa panibagong buhay at kalakasan na aming taglay. Salamat
Salita ng Diyos upang tayo po'y maihanda sa gagawin po natin sama-samang pananalangin.
Alas 5 pa lamang ng umaga ay maririnig na sa mga radio transistor ang pagsasahimpapawid ng programang naghahatid ng salita ng Diyos.
At ang salita ng Diyos na minsan pang magpapatibay, magpapatibay namin Diyos sa mga pagkakataong ito.
Ipinapanalangin ng mga tagapakinig na nagpapadala ng kanilang iba't ibang kahilingan sa Diyos.
Kami po ay dalangin sa iyo.
Pagkatapos ng pang-umagang pananalangin, ay susundan ito ng mga paghahatid ng mga mahalagang
Personal na nag-turn over ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga LGUs ng Caraga Region.
Thank God it's Friday.
impormasyon ng balita, mga drama,
Yes, welcome.
Di ba sinabi ko sa'yo na huwag kang maglalaro sa labas ng bahay?
at mga pangangaral ng salita ng Diyos.
He is the propitiation. Siya ang pambayad, siya ang pampalubag loob sa ating mga kasalanan.
Lahat ay nagsisimula sa mga tunog sa loob ng radio booth na ito at isinasahimpapawid sa pamamagitan ng mga radyo.
At tayong nakatalaga sa parusa, ngayon ay wala ng parusa, kundi karapatang anak at tagapag.
Pero higit pa sa isang tunog ang kapangyarihan na kayang gawin ng pagsasalita sa mga radyo.
Gaano po ka-powerful ang pagsasalita sa radyo?
Actually, when you speak sa radyo, you only have this microphone, di ba?
Mhm.
Ikaw, this mic, and the technician. So parang, sabi ko parang kausap mo yung sarili mo. Pero ang pagsasalita sa radyo ay napakalawak ng epekto because you are speaking to audience that you cannot see, pero alam mong maraming nakikinig.
Yeah. Mhm. Mhm.
At ang pag nakinig ng radyo ang isang tao, malamang malakas yan, kasama yung kanyang buong pamilya and even the community as well, no?
Mhm.
Lalo pa't may mga lugar pa rin talaga na ang libangan nila ay pakikinig ng radyo. So, sa akin personally, at pati sinishare ko yan sa aking team na tayong nasa radyo, sabi ko, tayo ay parang Air Force, di ba?
Mhm, yeah.
Kumbaga, nagbabato tayo ng salita ng Diyos, ng katotohanan, na yung, kumbaga, yung strike na ginagawa natin, malawak ang pwedeng maabot. So, isa yun sa mga nagiging motivation lagi ng staff sa himpilang ito.
Andito tayo ngayon sa Life Radio Lucena, isa sa mga radio station dito sa Southern Luzon na nagsasahimpapawid. Hindi lamang ng mga mahalagang balita o magagandang awitin. Pangunahin sa mapapakinggan sa istasyon na ito ay ang araw-araw na pangangaral ng salita ng Diyos. So, tara, samahan niyo akong alamin kung paano nga ba nila inihahatid ang salita ng Diyos sa maraming mga tao sa pamamagitan ng radyo. Hello po!
Hi!
<laughs> Praise God!
Welcome, Brother Raymond!
It's an honor po na kayo ay makasama sa araw na to, Sister Mart.
Yeah, praise the Lord. Yes, at welcome.
Mhm.
Welcome sa ating radio station.
Sa napakaganda ninyong radio station.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Biyaya ng Panginoon.
Ito yung inyong ano po?
Ito ang aming reception.
Yes, reception.
So dito, nakaupo ang ating magaganda at mababait na mga secretary.
Wow. Mhm.
So this is Sister Jen, Bible student, ang ating assistant secretary.
Hello, Sister Jen. Mhm.
At dun sa kabila, si Sister Riza, hindi siya absent kasi naka-onboard siya.
Ah, okay.
Okay? So, dito kasi multitask lahat, no?
Mhm, mhm.
Hindi ka lang office works, as in lahat talaga, all around.
Yes. All around. Yes.
So, doon si Sister Riza ang ating secretary.
Ah. And Pastor, eto, ang inyo pong tagline, DZAT 1512 kHz Life Radio, Tatak Totoo.
Yes. Totoo.
Bakit po Tatak Totoo?
Yes. So, itong ating Tatak Totoo, ito ay actually ngayon bagong tagline. Kasi before it was Your Life or Radio, di ba?
Mhm.
So, ang Tatak Totoo, ito ay talagang tugma sa ating station.
Yes, oo. Yes.
Kasi dahil tayo ay commercial radio station, we bring different programs like balita.
Mhm.
So, ang dinadala nating balita, hindi fake.
Yes.
And then also sa mga songs natin, hindi lang tayo basta nagpi-play ng kung ano-ano.
Mhm.
We make sure na may message, may essence yung song na nakaka-inspire.
Yes.
At lalo na dun sa ating mga religious programs. The programs that we're airing, ang mga salita ng Diyos, na kumbaga unadulterated, kumbaga totoong-totoo.
Mhm. Yes. Mhm, mhm.
At Totoo dahil dala ng sugo ng Diyos.
Amen.
So dito, Brother Raymond, yung ating radio tower. Tayo ay abot buong Quezon Province, yung ating karatig lalawigan Marinduque. And then we also have Bicol. Rinig tayo sa Camarines Sur, tsaka sa Camarines Norte. And then Aklan, Antique, abot tayo. May mga listeners tayo doon, nagte-text sila ng prayer request, nagpapabati, song request. Meron din tayong mga listener from Oriental Mindoro, Occidental, Palawan, Brooke's Point, Palawan, may mga listener tayo. And meron din tayo sa Romblon. Actually, hanggang Calatrava, Romblon. Nung mga nakaraan, kasamahan natin si Pastor Arman sa Life Radio Santiago.
Opo.
Nag-message siya na sa place nila sa Cordon, Isabela, rinig tayo.
Umabot. <laughs>
And then, nasabi ng mga previous na staff dito na nung time din na yon, may mga texters din from Zamboanga.
Wow.
So may mga ganong messages. And yun yung nakakamangha. Kasi nga, kumbaga, parang looking at the tower, di ba? Kumbaga, yung bato ng signal, yung pangangaral ng salita ng Diyos. Diyos na ang bahala kung saan niya ibabato eh.
Hindi lamang tayo namangha sa paglilingkod ng ating mga kapatid mula sa Life Radio. Namangha rin tayo sa iba't ibang karanasan ng mga taong naakay nito sa tamang paglilingkod. At ilan sa kanila ay dinalaw natin upang alamin ang kanilang mga istorya.
Nay!
Ay, magandang umaga po.
Magandang umaga po. Napakaganda po pala nitong lugar niyo.
Ay, opo naman.
<laughs> Kumusta po kayo?
Ay, ayos po.
Isa si Sister Cristita sa masugid na tagapakinig ng mga programa sa radyo. Sa aming pag-uusap ay kamangha-mangha ang naging daan kung paano niya napakinggan ang salita ng Diyos dahil sa isang lumang radyo na napulot lamang sa basurahan.
May isang radyo baga na ano baga, yung lumang-luma na, na dahil yung aking manugang ay dati ay namimili ng mga tawag doon, may mga baso-basura, yung mga gano'n.
Opo.
<laughs> Ay ngayon, sabi niya, "Nanay, pwede pa ito, ikaganda pa naman, may natunog pa." Inista ko yon, hindi ko pinakikinggan. Pero nung dumating yung time na halos wala na ngang mapag-anuhan, parang bagang may umano sa akin, nabuksan ko, ay tumunog.
Kasi, Opo.
Tumunog yung radyo talaga. Pagbukas ko, may nagbabasa ng Bible.
Ano po yung word sa Bible na napakinggan nyo, natatandaan nyo pa po?
Yun nga, patungkol sa kung gusto daw mag-send ng mga request, Para sa mga kahilingan, mag-text lang. Ay di parang ako bagay nainganyo, ay ang gamit ko noon ay keypad pa lang. Tumawag, sabi niya, "Sister, gusto mong puntahan ka namin sa inyong bahay para mag-Bible study."
Yes po. Mhm.
Eh, agad po ako'y umuo <laughs> dahil sabi ko nga po, "Sige sister, punta po kayo dito." Yun na po ang simula.
Hmm.
Isang lumang radyo din na walang ibang nasasagap na istasyon ang naging daan ng pagkakilala sa Diyos ni Brother Chito mula naman sa General Luna.
May radyo kaming luma. Nagbuhay ako ng radyo. Tapos, nagkataon naman na walang ibang istasyon na nagpo-program, kundi yung Life Radio na pwede akong bumati at pwede akong mag-request ng mga kanta.
Mhm. Life Radio. Mhm.
So, yun ang naging paraan para makilala ko ang Panginoon.
Makilala niyo po. Mm.
Hanggang sa dumating yung time na sabi nila, pupunta kami sa bahay nyo para personal namin kayo makausap.
Mhm.
Eh sabi ko, kung yun ang plano ninyo, ay sige, punta kayo.
Answered prayer naman na maituturing ng mag-asawang Noel at Sara mula sa Pagbilao ang pagkakataon na kanilang mapakinggan ang salita ng Diyos sa radyo dahil sa mga katanungan sa aral na matagal na nilang nais matugunan.
Pinipihit ko siya at ako laging sablay. Pagpihit kong gano'n, narinig ko yung ano, yung unang bukas ng radyo, yung Magsisi Kayo. Pero ako nagkaroon na ako nung ako na galing abroad ay ako napapunta na dito sa ano, sa pananampalataya ko dito, born again. Ay isang taon na din ako doon. Ay hinahanap ko talaga bautismo. Dahil hindi ako nabautismo sa abroad, dito na daw lang ako mag-ano. Ang hinahanap ko talaga bautismo, yun ang hinahanap ko talaga nung pag ano ng radyong yun, yun ang unang ano ko.
Ayun po yung unang ano.
Hindi yun ang una kong yun ang hinahanap ko.
Ano niyo.
Yung magsisi ka't magbautismo. 'Di kinabukasan, Linggo may simba kami, ang lapit lang ng church namin dito, eh. Tapos ay hinanap ko, pinahanap ko yung number dito, pinatawagan ko. Kung saan, ay dun daw sa Mayo.
Katotohanan sa salita ng Diyos ang matagal na hanap naman ng mag-asawang Jess at Lalaine Arjona mula sa Atimonan na tanging sa pakikinig sa radyo nila nasumpungan.
Kami po talaga ay third watch po. Dati na pong mananampalataya. Pero Kahit na nga po ganoon, ay hindi po talaga lubos na ang buhay namin ay talagang naitatalaga namin sa Panginoon. Kaya nagpapasalamat po kami dahil nung kami po ay nakapakinig ng Life Radio po nung panahon yun na kami ay pinanggalingan po naming church ay scattered po siya dahil nagkaroon po ng problema. So kami po ay dating nakatira ng Laguna. Dahil po na-scattered yun, nagpasya na po kami umuwi ng Lucena. At dahil sa ako ay nauna, ang mga anak ko ay naiwan sa Laguna. So nandun yung kalungkutan na nagdala sa akin na maghanap ng mga makapakinig ba. At ang una kong napakinggan ay mga awiting makalangit. Yun na nga po yung programa natin sa Life Radio. At doon din po ay nakapakinig din kami ng mga oras ng panalangin. Kaya simula po nung nakapakinig ako ng Life Radio hanggang sa ang aking mga anak at asawa ay dumating na, ay nagpasimula na po kami na patuloy na pakikinig.
Kung babalikan ang kanilang mga dating buhay, ay masasabing tila wala na silang pag-asa pa dahil sa iba't ibang mga masasamang karanasan na kanilang pinagdaanan.
Sa ating mga kasalanan, tayong nakatalaga sa parusa.
Ano po yung mga magulong naranasan po ninyo sa buhay?
Oo, yung pong ano, yung sa pamilya ko. Kung ano-ano pong mga problema, yung pagkatao ko. Na ako'y laging sa akin. Sa mga bisyo. Ako'y nag-abroad. Ito'y nag-abroad na tapos nung naano 'to nagbalik na ito, ito'y nag-run away. Ako'y magandang buhay kasama ko ang aking mga anak, kung ano-anong ginagawa ko. Pagkatapos ay nung namatay ang tatay ko, ang sabi ng tatay ko, nagbilin siya tulungan natin si Sarah, sabi nasa abroad po, tulungan mo si Sarah. Doon ko naisip. Tapos ay noon lang ako tumawag sa Diyos din. Pero wala akong ano noon, wala akong relihiyon, mga Katoliko. Wala pa akong naano noon. Tapos ay ako nag-pray ako sa Panginoon na sana'y dumating ang asawa ko at bumalik lang siya, ako na magtatrabaho. Pero yung buhay ko talagang magulo. May bisyo, barkada, kahit parang walang pamilya.
Ano po yung mga bisyo po ninyo dati?
Inom, drugs. Lahat ginawa ko tapos yung perang ano na lamang kinukupit ko pa.
Pambili.
Pambisyo lang, mm. Tinatago sa unan kinukuha ko.
Tapos sa mga in trouble, kung saan-saan, pati mga pulis nakakalabang ko. Kung anong problema, mga magulang ko. Pero nung nangyari nga dumating sa akin yung pagkakataon nakapag-abroad, bumalik ito. Tapos doon na ano ako, mayroon din mga ano doon sa abroad, sa Saudi.
Dumating yung time na para bang nagkaroon ako ng depress sa sarili ko.
Mhm, mhm.
Tapos nawala ako sa sarili, parang gano'n.
Mhm.
Na yung buong pamilya ko parang naalarma, na hindi nila malaman kung ano yung gagawin nila.
Mhm.
Kasi nandun ako sa time na wala na ako sa tamang pag-iisip, eh. Tapos ay yung mga ano nga, yung mga pamatay ng insekto, inilalagay ko sa baso yun tapos pagka puno na yung baso, iniinom ko na.
Ah, so nagtangka po kayong uminom ng lason?
Oo. Oo, talagang ininom nga, ininom na.
Ay, ininom niyo po? Mhm. Ano po nangyari sa inyo nung
Na pagkakatapos kong inumin yung gangga mataas sa baso na, ano, panglason ng mga insekto, namamatay ako, nangingisay ako ng mga time na yun.
Mhm.
Tapos pagkakakisay ko, maya-maya nabubuhay na ulit ako. So, ilang beses kong tinangka na maging gano'n yung buhay ko, pero hindi ako namatay.
Mhm. Hindi po kayo natuluyan? Mhm.
Kaya nung pero before yun, nakuryente ako. Noong mga bago dumating yung time na na-depress ako, nakuryente
Bakit naman po kayo nakuryente? Sinadya niyo po ba o ah, mm.
Hindi naman, naglilinis kami ng bahay. Kasama ko yung misis ko, magkatalikudan kami sa salas.
Mm.
Tapos ay ang nangyari nun, nahawakan ko yung ano, yung wire na extension namin.
Mm.
Tapos yun pala may balat yung kuwan. So, paghawak ko dun, so talagang on the spot na naramdaman kong nakaalis na ako sa katawan ko at malayo na yung aking nalakbay.
Mm, hmm. Mm.
Tapos nadatnan ko yung lugar na dead end, madilim yung lugar. Narinig ko yung pangalan ko na sabi, "Chito!"
Mm.
Sabay tayo ako ngayon. So, nung makatayo ako, nagising ko yung mga kasama ko, nag-aiyakan na. Sabi, "Oh," sabi ko, "Bakit nag-aiyakan kayo?" "Hindi niya, namatay ka na, eh."
Mm.
So, namatay na daw ako, sabi nila. Sabi ko, "Hindi ah, nandito ako ah." So, talagang yun yung personal na experience ko na, pagkatapos ko makuryente, talagang naglakbay na ako ng malayong lugar.
Mm. Mm.
Kaya lamang talaga siguro talagang sabi ko nga, hindi pa talaga kalooban ng Panginoon na kunin ako ng Panginoon dahil meron pa sigurong hindi pa ako tapos na misyon para sa buhay ko dito sa mundo.
Hmm. Hmm. Oo.
Dakilang mangusig po ako ng pananampalataya po ng 4th Watch at hindi, wala pa rin po nung panahon ng Life Radio eh.
Hmm.
Nung mga 86, 87 yun. Hanggang sa naging mag-asawa kami, 99, 1989. So doon naman po kami tumira ng Santa Cruz, Laguna at 12 years po kami doon. Nung pong dalaga ako ay ako po ay maapoy din sa paglilingkod. Kaso yung pong aking pong pinaglingkuran ay mali sa aral natin dahil wala, hindi po ako naniniwala sa buhay na apostol. Naniniwala po ako, pero yung mga sila Apostol Pablo, kaya dumadating din po yung time na <laughs> nakikipag-debate po ako dahil talagang pinagpipilitan ko na walang buhay na apostol, patay na ang apostol.
Ako po simula bata, ako po binyag sa Katoliko. Tapos ako po ay nakagraduate ay sa St. Joseph, school din ng mga madre. Pero bagamat ako po ay hindi ko naman po sinasabing tinalikdan ko ang pinanggalingan ko relihiyon. Para po bang simula nung mapapasok ako dito sa religion na ito ay parang may pinagbago sa buhay ko.
Praise God.
Mas nadagdagan ang paniniwala ko sa Diyos. Sa nakikita ko kung paano sila mag-ano sa mga tao, kung paano magsermon ang mga pastor patungkol sa
Salita ng Diyos.
salita ng Diyos. Parang nabuksan ang aking puso at isipan na dapat pala eh doon ako sa pananampalatayang naaayon sa aking kalooban.
Kumbaga mas naliwanagan po kayo sa salita ng Diyos.
Manaliwanagan, oo. Salita ng Diyos.
Iba't iba ang kanilang mga kalagayan sa buhay. Iba't iba rin ang mga pinagdaanang suliranin. Subalit nakakatuwa na sa isang pagkakataon ng mapakinggan nila ang salita ng Diyos sa radyo, ay nagkaroon ng malaking epekto sa kanilang mga buhay.
Turning your back from sin. Tatalikod ka sa iyong mga kasalanan.
So nakita ko yung malaking pagkakaiba. Na sabi ko nga sa misis ko, na naglilingkod tayo dito sa kabilang ito, na darating ang panahon na wala palang kahihinatnan yung paglilingkod natin. So nauna yung misis ko at saka yung anak kong bunso na magpabautismo. Ako nahuli kasi pinag-aralan ko mabuti. Kasi sabi ko nga, bago ako sumubo sa isang congregation, sa isang organisasyon, ipag-aralan ko mabuti. So, siguro nakalipas ng mga 2 weeks, saka ako nag-decide na magpabaptize na rin sa biyaya ng Panginoon.
Sa lagi niyo pong pakikinig ng salita ng Diyos sa Life Radio, ano po yung magandang naidulot nito sa buhay po ninyo?
Yung maging expired ako sa paglilingkod. Kasi noon, Nung ako'y nandun talaga sa IBC, na nung ako'y naka-assign sa Nueva Vizcaya, Santa Fe. So, ramdam ko na rin naman yung paggalaw ng Panginoon sa buhay ko. Pero mas much more ngayon na nandito ako sa 4th Watch Missionary Church of Christ, na lalo kong napatunayan na ito yung totoo. Sabi ko nga sa Panginoon eh, Panginoon, salamat sapagkat itinuro mo sa akin yung talagang tamang daan. Kaya salamat talaga ako sa Life Radio na siya yung naging daan para makilala ko yung tunay na paglilingkod at tamang paglilingkod sa Kanya.
Sa ano ni Apostol Arsenio Ferriol, talagang yung lahat ng sinasabi niya talagang kumbaga tumatagos sa puso. Yung totoo talaga na nangyayari. Kumbaga, kasi doon sa amin sa Third Watch, para bang may pinipili na mga verses na yung aangkop lang sa pananampalataya ng Third Watch. Kasi ang unang itinago sa amin sa Third Watch, yung mga buhay na yung sa apostol. Kasi nang pinagtataka namin, eh, bakit merong fivefold ministry sa Bible na sinasabi? Pero hindi namin nakikita yung apostol. Nasaan ang apostol? Kasi namulat nga kami sa pananampalataya sa Third Watch na yung may pastor, may ebanghelista, may guro, pero yung apostol ay hindi ini-introduce sa amin. Tapos nung napapunta nga kami dito sa Lucena, yun ang unang-unang nagustuhan ko sa PMCC Fourth Watch, yung maliwanag ang turo.
Maliwanag yung turo.
Tapos, at talaga ang dapat pala manguna sa iglesia ay ang apostol.
Sa akin po ay isang napakalaking biyaya na ginamit po ang Life Radio upang kami ay makakilala, makapaglingkod sa Panginoon, magkaroon ng kaligtasan sa tunay na kaligtasan na ipinapangaral ng buhay na apostol.
Sa biyaya ng Panginoon, kami po ngayon ay nagkaroon ng anak na manggagawa, si Karen Colleen Arjona Ternal, na asawa ni Brother Adrian Ternal, na nangangasiwa na ngayon sa lokal ng Atimonan, Quezon.
Ang naano ko po, eh, halimbawa nagpre-request ako, nag-aano po, nagga-grant yung request ko, parang magkakaroon ng kasagutan.
Opo.
Kaya sabi ko, "Aba, totoo nga pala ang pray power."
Praise God.
<laughs> Lalo na po sa panahon ng kahirapan dahil nung panahon pong yun, eh, ang mga anak ko, eh, ano lang, kagagraduate lang ng grade 10, yung aking nasa Taiwan, parang eh, yung pandemic, hindi na sila nakapasok ng grade 11 and 12 dahil nga nag-stop na.
Opo.
Eh, magmo-module, eh, sabi nung anak kong padalawa, eh, "Maigi pa inay, Ay papuntahin mo dito sa Laguna sa akin at pag-applyin mo na muna ng trabaho yung dalawang 'yan.
Mhm.
Ay kahit po pandemic, eh, talaga pong binigyan po ng pagkakataon ni Lord na yung mga anak ko ay makapagtrabaho. Yung salita ng Diyos na ano, ikaw ay tumawag at ikaw ay kanyang parang gano'n, kumatok at ika'y bubuksan, parang gano'n.
Siya'y sasagot.
Yung ikaw ay ibigay mo ang iyong sarili sa kanya, yung lahat ng oras, at siya ang bahala sa iyo, parang gano'n.
Mm. Mhm. Iyong mga pangangailangan.
O pangangailangan, oo.
Naging ano po kami, parang unti-unti pong nawawala yung mga pumupunta sa bahay, yung laging dadayo ng inuman.
Mhm.
Unti-unti po silang nawawala.
Yes.
Tapos naging mahinahon na po, nawawala po yung pag bilang tao po kasi dati po kasi nung wala pa po kami sa pananampalataya, eh, iba po kasi ang katwiran ng nasa sanlibutan.
Oo, talaga wala po akong kontrol, mainit lang ang ulo ko.
Opo.
Ngayon po sa turo at aral nga po ng mga naririnig namin, ay naturuan po kami ng maayos na nagkaroon po kami ng kung po baga ay labanan yung aming sarili, natutong magpakumbaba, naging matibay po sa problema, kung po baga ay hindi na po namin iniinda kasi nandiyan nandiyan lagi si Lord, yun ang pakiramdam namin.
Mhm. Yes po. Mhm. Mas nag Mhm. Mas nagkaroon po kayo ng kapayapaan sa buhay.
Mm, yung kapayapaan.
Ano?
Natuto akong dumalangin sa Diyos, natuto akong tumawag. Saka yung mga problema ko, yung mata ko, nawalan ako ng paningin. Dati nung una talagang nagalit pa nga ako sa Diyos.
Nawalan po ng paningin 'to, ilang ay yung
Oh, ito. Ito wala na, wala nang nakikita at lumabo pa.
sa left side niyo po?
Hindi ko na kilala ang tao. Ito.
Ah.
Itong wala ng paningin.
Yung sa left po?
Ito, na-opera ito, hindi na ako nakakita.
Yung sa Mhm.
Tunay nga po na napakabuti ng Diyos sa buhay ko, kahit ganito na ang mata ko. Sabi ko, ang Diyos ay buhay. Nakikinig nga ako sa radyo, mga masakit na malulubha, sabi ko, buhay ang Diyos. Walang imposible sa Diyos, lahat ay posible, sabi ko. Eh, sabi ko gagaling pa ako. Kung ang Diyos, sabi ko nga, kung ang doktor ay may hangganan ng karunungan, ang Diyos. Ang tulong ng Diyos walang hanggan yan.
Naglalakad ako sa madilim. Pero ang sabi ko sa sarili ko, eh, bakit gano'n? Eh, nagsisimba naman ako every Sunday. Kaya doon ako nagkaroon ng nasala. Masagot ang katanungan ko sa sarili ko.
Sa turo ng Life Radio, doon ako kumukuha ng aking ituturo sa aking dinadaluhan.
Ayaw ko na pong maranasan yung magpapa-opera sa doktor. Gusto ko po, kayo na lang po yung mag-opera sa akin.
Join us as we continue to spread the message of truth through Fourth Watch Media. Prayer Power, Fourth Watch News, Apostles' Take, Exploits of Faith, Oras ng Katotohanan Classics, Home Free Radio Philippines and USA, Hora de la Verdad, Sure Word Magazine, Life Radio Lucena, Life Radio Santiago. Wherever you are, we are with you, bringing the truth of God's Word and changing lives one broadcast at a time. Stay tuned, stay inspired, and always keep your eyes on Fourth Watch Media, evangelizing the lost, edifying the saints.